Morning mga kaanting. Maglalatag na naman tayo. Sunday na naman. Tara, samahan niyo po ako mga kaanting. Lalatag po tayo ngayon. Shout out sa 226 subscriber. Let's go! Tama, Lodi Kids. Maaga tayo ngayon mga Lodi Kids. Wala pa masyadong mga tao. Puro gulay pa yung mga ano, mga kaanting. Pero mamaya maya, ayan, lalatag sila dito ulit. Ito ang senaryo dito tuwing umaga. Alas 4 pa lang, nandito na ako mga kaanting. Kaya naglalatag na si Ate Tessie. Lalatag na si Ate Tessie mga kaanting. Yan. Mamaya, papakita natin ng maliwanagan yan. Mag-ano muna sila, maglalatag. Ito, mamaya papakita natin to kung anong klase to. Shout out sa mga viewers. Sa mga hindi nakikilala sa akin, ako po si DJ Rizaldy TV. Kilala po ako dito, Sunny Boy. Sunny Boy po ang pangalan ko dito sa Latagan, Carmen Planas. Tapos kay Dudong. Yan. Maraming mga bago ngayon. Ayan, kay Ate Tessie. Yan.
Ang tanso, medyo dumidikit siya sa ano, bago.
Yan mga kaanting, good morning. Sunday ngayon. Mag-update tayo ng ano natin, mga ilalatag at iba-vlog ng mga latag. Ayan, alas 5 ng umaga mga kaanting. Ayan, mga kaanting sa bungad. Latag ni Kuya Dante mga kaanting. Stephen Curry. Ayan o. Ayan yung mga makikita nyo rito mga kaanting. Ayan. LeBron James. Ganda oh. Bagong bago pa to. LeBron. LeBron James. Ayan mga kaanting. Katabi kong naglalatag ito si Kuya Dante. Ayan, Aris. Ayan, legit yan. Mura lang yan mga kaanting.
Ito. Ting. Meron ting dito. Tapos, ito, si Randy Orton. 200 daw to. 200. Itong sapatos, Nike, branded. 350. Yan. Mga ka-hunting. Shout out sa 226 subscriber. Salamat po sa pag-subscribe ninyo. Saka sa mga magsusubscribe po. Sa mga mapapadaan sa aking channel, mag-subscribe na lang po. Salamat po sa inyo. Ito, ang ganda oh. Kaya ito, may 250. Kaya mga ka-hunting, 50 to. Ganda oh. Collection lang. Sino ba to? Flip hop. Flip hop. Wow, galing. Flip hop. Ayan, may mga sombrero di si Emmy doon. Sa bayan ko maglatag kasi Emmy. Ayan, sa mga may gusto nito. Ayan. Hello. Hello. Walang mga wall clock dyan.
Dito sila lumilipat.
Ayan. Magkano yan, no? 150. Ayan, 150 daw yan. Di pa nakukuha yung Mad Max na tinukuha ko nung nakaraang linggo. Ayan, latag na natin TC. Ayan. Eh, magkano to? Ha? Oh, 20, mura lang. Oh. 20. Yan pa, ang dami dun, oh. Eh, mahaba. Mahaba. Oh, 4.50. Oh, mga idol, oh, 4.50 na yung mahaba. Yung mahaba, 4.50, mga Lodi Kids. Gaganda, oh, yun, oh. May mga kotse din. Ayan. Shoutout sa mga kasama natin mga vlogger. Lakay Adventure, shoutout. Mga idol natin yan. Sila Hobontin Vlogs. Sila Elmo Veloso Vlogs. Bornox TV. Kois Joe. Mar Vlogs. Shoutout po sa inyo mga idol. Shoutout din sa Torian Family and Arnaiz Family. Shoutout din sa mga Legaspi family dyan sa Bacoor. Ryan Yumagi, shoutout.
Ayan. Shoutout sa mga kaibigan ko sa Las Piñas. Ayan, dyan ako dati sa Las Piñas, sa Zapote, Bacoor. Ayan, marami rin dumadayo dito mga taga Zapote, mga Lodi Gates. Ito, ang ganda nito, Adi, oh. Adidas branded, ayun, oh. Ayan, mga Lodi Gates. Gano'n to, Ate Tessie? Ang ganda. Ganda, Ate Tessie. Ayan, oh. 350 daw sabi ni Ate Tessie.
Ay, ang kapartner niya, no?
Oo nga. Ganda nga eh. Ah, ito. Ang liit ng isa, no? Pero 350, okay na to. Magkano sa ukay ko ito, libo to. Size nito. Anong size? 45. Size 10 and a half. Hindi makita. Baka bili na nga ng bagong ano. Nang mag-iipon muna. Camera. Yan. Made in Indonesia pala to. Itong isa 38. 5 and a half. Pero ang ganda, parehas lang na ito, no? Ang pinagkaiba lang, natahi na tong isa. Ayan, natahi na tong isa. 350. Ito, may bago na naman, oh. Ayan, oh. Bago na naman to. Ito, hindi pa nabili. Ayan, yun. Ito, bago to. Word balance hanggang balance mga Lodi Kids. Word balance sa Tedesi. Ano? 350. Yan, 350 word balance. Gang. Yung isa kaninang Nike, 350 rin yun. Ayan. Yun, Stephen Curry, oh. Pero yung mga doon, sir, ano yan, araw-araw yung mga yan. Pero yung iba dyan, mga lingguan lang din. Taga saan ka ba? Ah, District 6.
Ito rin, may tatak yan, may dress eh.
Oo. Tayo. Ang ganda nito. Stephen Curry. Ganda to, may semi to. Parang ito yung dati, kay Dante. <laughs> Magkano? Magkano? 170? Pwede na. 170 daw mga Lodi Kids. Oh. Size small. Small yan mga Lodi Kids. Kay Dante. Ang Golden State. Ayan, may mga tsinelas din dito.
Ganda ng tsinelas, oh. Branded. Ayun, mga gaganda rin ang latag ni Kuya Dante ron, oh. Ayan, halo-halo din dito. May mga sweater din. Ito. Adidas. Ayan, oh. Sa mga nagtumatakbo dyan. Ayan, Adidas. Branded din, oh. 150. Mga tayo sa likod. Ano ba si Kuya Boy? Marami na rin ano doon. Kunti pa lang mga tao, mga Lodi Kids.
Magkano matawad ko? Puro ka magkano. Ay, sinasabi ko naman sa'yo.
Okay, ito tayo. Dito tayo kay Ate Tessie. Ito, ang ganda, oh. Laki, oh. Sa mga magta-travel dyan. Ayan. Sa gusto mag-travel, meron na ito si Ate Tessie, oh. Daily. Laki. All goods. Ayan, oh, ang ganda pa. All goods, mga Lodi Kids.
Huli ka na.
Oh, ito, 450 daw, mga Lodi Kids. Sabi ni Ate Tessie, oh. May kasamang surot. Aray. Pambira to si Emmy, may surot daw.
Kasama pa ano.
Joke lang yon mga Lodi Kids. Walang halong surot yan. Lodi Kids yan. Si Emmy lang naman nagsabi niyan eh. <laughs> Binuang man to si Emmy. Ito, 450 rin dito. Dalawa yan mga Lodi Kids. Ito. Saka ito. Ayan. May bago siyang bag, oh. Travel bag. Ayan. Sa mga gustong maglayas. Ayan, mga Lodi Kids. Oh, ganda, oh. Ayan. Ito, ito, magkano to? Ito. 180, oh. Mura na to, oh. Oh, ayos. Pwede na. Ito, ang ganda, oh.
Magkano yung wall clock?
Ayan, 250 yan, yung ganito. Oh, Anelo. Oh, 250 daw tong Anelo, mga Lodi Kids. Ayan. Mga pantalon, 150. Iba-iba presyo ng mga pantalon. Ayan, may mga Lee. Ayan, mga branded na Lee, ano. Ayan, dami. Halo-halo yung mga paninda ni Ate Tessie. Ayan. Converse, meron din.
Ito. Converse. Ganda nito, oh. Liit lang eh, oh. Solid yung ano niya, oh. Mga Lodi Kids, oh. Sa mga teenager dyan, punta na kayo dito tuwing linggo. Five. Ano kaya size nito? Hindi makita. Ah, size 6. Ayun, size 6 mga Lods, oh. Size 6, oh. Original yata to. Ganda eh. Hindi, kaya Ate Tessie to. Kaya Ate Tessie ito, sir. Ito, Converse din, oh. Anong size? Size 6 din. 6. Ayun na, ayun na. Kakaiya ka na dun. Nag-away na yung mga bata. Iiyak ka na yung mga bata. Nag-away-away. Mga Lodi guys, 500. 500 daw to mga Lodi Kids. Oh. Bike. Ayan. Ayan, sa may mga nais na ito, puntahan nyo na lang to. 500. Dito kanila Renante. Ayan mga idol, nakuha na yung dalawang bag. Ayan oh. Yung mga bag ni Ate Tessie na vlog ko kanina, ang gaganda eh. 450 yung isa nito eh, nakuha na. Ayun, nakuha. Ah, nakuha mo boss ng 300. Ayun, nakuha ni boss 300. Oh. Ayun, nakuha na rin yun, Ate Tessie. Pwede na. Panalo na sila dyan, 300. Ayan, 300. Nakuha na yung bag ni Ate Tessie, mga idol. Ayan, ngayon tayo dito. Ayan, mga idol, oh. 50 na lang, mga idol. Ayan, 50, tapos 40 yung Android. Mga ganitong ano, Androids. Ayan, oh, maganda yan. Sa may ano, open bingo. Doon mga idol, sa may open bingo. Mura na yan. 20 isa. Flashlight, 50. Ayan, murang-mura. So, yan din, mga pangahit. Tapos tumbler. Yan ah, tayo na. Tumbler, 200, 1 liter, tapos ayan, 500 ml, 100. Murang-mura na yan mga idol, oh. Yan, murang-mura yan. May Jollibee rin. Jollibee, ang ganda, oh. Yan. Collection nyo. Tapos ito, Minions. Minions yan. Champion. Oh, ayan. Captain America, oh. Ganda, oh. Gano'n to, Sarge? Gano'n?
Oh, 100 mga idol, oh, mura lang to. Oh. Ganda. Ganda no, 100 yun oh. Oh, yun, alito. Cerveza Negra. Buda. Kabayo. Yan, yung mga makukuha nyo dito mga idol. Ayan mga idol, ang daming tao, sobrang daming tao ngayon. Ayan oh. Ang daming tao mga Lodi Gates. Oh, mga kanting oh. Trumpa mid range 500. Ayan, 500 na lang yan oh. O, kunin nyo na to. Kay Mark Dacascos, kunin nyo na. 500. Dito pa yung boss oh. Ayan. Tapos yun, yung pang computer. 200, 200 na lang yun. Baka yun nandun sa baba. Ayan, mga Lodi Gates, umuulan na. Nag-uulan na. Umuulan na ng ulan. Ayan mga Lodi Gates, marami na naman mga tao mga Lodi Gates. Ayan. Dito tayo sa aking pwesto. Ayan. Ayan. Marami ng mga tao mga Lodi Gates. Ayan. Harap kami ng open bingo. Dito kami naglalatag. Mga Lodi Gates.